Umabot na sa anim na batches sa mga Pilipinong napau-, uh, napauwi ng pamahalaan mula sa Israel. Kahapon ay dumating na ang pinakabagong batch na binubuo ng apatnapu't dalawang O F Ws at isang batang babae. Ang mga ito ay nakatanggap ng tig fifty thousand pesos na tulong pinansyal mula sa D M W at O W A. dalawampu libong piso naman mula sa Department of Social Welfare and Development o D S W D at tulong medikal at psychosocial check-up, katuwang ang Department of Health. May tulong din na ipinaabot ang TESDA na nagbibigay ng training voucher. Batay sa datos ng Department of Migrant Workers, sa thirty thousand na mga O F W sa Israel, nasa one hundred eighty-four O F Ws na ang nailikas ng pamahalaan. Pagtitiyak naman ng Department of Foreign Affairs ang pagpapatupad ng whole government approach sa pagtulong sa mga natitirang mga Pilipino sa Israel.
What remains very important from our uh, office's perspective is to confirm and to remain committed to assist itong mga kababayan natin if and when uh, mag-escalate or humupa uh, o kaya magkaroon ng iba pang uh, fronts. And this is something that we will continue doing.